Security guard, sinakal at pinagsasaksak hanggang sa mapatay ang anak sa Tuguegarao City. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Pinagsasaksak at sinakal hanggang sa mapatay ng 34 anyos na security guard ang kanyang 16 anyos na anak na babae sa loob ng kanilang bahay sa Tuguegarao City. Kinilala ng mga otoridad ang biktima na si Yeshaya Kate Balad. Sa investigasyon, dumating ang suspect na si Jude Balad mula sa trabaho at tinawag ang kanyang anak na noon ay malapit lang sa bahay ng kanyang lolo at lola. Kaagad na umuwi ang dalagita pero ilang sandali pa ay narinig ng mga kapitbahay ang biktima na sumisigaw. Pagdating ng lolo sa bahay ng apo, nakita niyang duguan na itong nakabulagta habang sakal ng ama. Kaagad inawat ng lolo ang suspect at isinugod naman sa ospital ang apo pero binawian din ito ng buhay. Tumakas ang suspect matapos ang insidente. Sinabi ng pulisya na posibleng ang motibo sa pananaksak ay ang hindi pagkakaunawaan ng pamilya. Nabatid na kaaalis lang ng ina ng biktima para magtrabaho sa ibang bansa. Hindi naman nahirapan ang mga pulis sa paghahanap sa suspect matapos isuko siya ng kanyang sariling kapatid na nagtago sa Nueva Ecija. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.